Titiyakin ko sa inyo. Pagka binigyan ng pagkakataon ng Vergara na maglingkod sa lalawigan ng Nueva Ecija, mailalagay natin sa ayos. Pero hindi pwedeng hindi pwedeng panandalian lang. Kasi nga, kailangan kasi pag-aralan mo. Pero yung
So ito po sir yung uh, maaaring asahan ng Nueva Ecija, yung ganitong klase ng pananaw do sa mga pagawaing bayan at ganitong klase pananaw sa pagpapaunlad.
ganyan, ganyan rin yung mga eskwela nilang asahan sa sa atin. Eh, isipin mo, laki-laki ng share ng Nueva Ecija sa Pantabangan.
Apat pa pala. Palagyan na natin ng Vergara.
Sa At nang sumikat naman tayo, eh, sila sa covered court lang sumisikat eh. Oh.
Uh, malayong pananaw ni Cong Jay dahil nga tulad nung sa mga eskwelahan, nagpatayo siya ng mga malalaking uh, eskwelahan, mga four-story buildings na hindi lang sa kasalukuyang bilang ng estudyante eh, uh, nakabase, kundi sa, sa mga future na bilang ng mga estudyanteng mag-aaral dun sa mga eskwelahan natin. At syempre yung lapad ng mga kalsada natin, kasi iginayak niya yung Cabanatuan, yung kalsada ng Cabanatuan sa progreso, na ito yung kakailanganin. Kasi kung puro, kung uh, four lanes lang, baka hindi mag-i-invest yung ating mga investor kasi napaka-traffic, napakalaki nung uh, magiging epekto doon sa kanilang kikitain dito sa ating lungsod. Kaya po, uh, napakalaking bagay yung pagtingin sa malayo.
Tama. Tama nga. At yun nga pong uh, salita nyo, Cong Jay, na uh, mal- malayo ngayon, malapit bukas, nakarating na po sa Kongreso.
Yung malayo ngayon, malapit bukas.
<laughs>
Oo nga. Eh, nung kausap naman ako sa edukasyon, dahil membro naman ako ng Education Committee, nakapagsalta rin ako.
Ayun.
Ewan ko kung nariyan.
<laughs>
Eh, nakapagsalta naman ako at uh, binigyan ako pagkakataon nung chairman ng uh, education na ako yung makapagsalta.
Chairman, Education.
Nariyan kaya yun? Ha? Wala pala.
Wala daw.
<laughs> Ba't nawala?
<laughs>
Uh, nung, ba't nawala?
Tsaka kitang-kita naman po sa dito sa Cabanatuan na talagang part po ng agenda ng ating ang inyo pong administrasyon ay yung talagang edukasyon ng kabataan na binigang halaga.
Ang alam ko eh meron nun. Oo, eh, katulad nga nun, pinagpapatuloy ni Mayora Maika, eh tapos na yung I-inaugurate na yung apat noong bago mag, uh, noong bago mag, uh, ano tawag dito?
Apat.
Noong bago mag, uh, eleksyon, at tong apat na to eh nanahuli yung A K A, yung J, ano? A K A, J P Melencio, Cabo, at saka Camtino ay uh, pawang tapos na rin.
Continue.
Kaya namamangha sila dahil kasi meron tayong kulang na one hundred sixty-five thousand classrooms.
Usan. Tama, tama.
Oh my goodness. one hundred sixty-five thousand classrooms only in Cabanatuan.
Ah, Cong Jay, <clears throat> siguro po nababanggit po kasi
Kaya only in Cabanatuan na hindi tayo nagkukulang, ha.
Kulang.
yun lang, y- yun yung uh, tawag dito, babanggitin ko nga rin po.
Classroom. one hundred sixty-five
Siguro dapat maipaalala rin, uh, pinag-uusapan na rin lang yung malayong pagtanaw ni Cong Jay, na kahit po noong pandemic, hindi na kasi masyadong nababanggit dahil tapos na, ay kahit nung pandemic nagpapagawa tayo ng eskwelahan dahil natanaw na na mangangailangan ng mas maraming classrooms ang ating public schools.
Ay, ayan yung limang ginawa eh. Kasi ginawa natin yan dahil alam natin maraming pribadong eskwelahan ang medyo
ang
Opo.
maapektuhan. Kaya yung mga bata na nag-aaral doon, mas malamang mag-aaral sa pampublikong paaralan. Kaya nung pandemya, gumawa tayo ng lima.
Opo.
Lalabing siyam pa lang yung naipapagawa natin na apat na palapag eh. Palagyan na natin ng Vergara. At nang sumikat naman tayo, eh, sila sa covered court lang sumisikat eh. Oh. Pang, pang covered court lang, hindi ka na nakakibo Edwin eh. Ayaw mo akong susugan o uh, pwede mo naman akong sabihin na hindi, ano.
Eh, yun nga po, eh, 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 eh nakalagay naman po yung pangalan sa covered court, eh, wala naman po siguro masama na ano, ilagay din.
Eh baka akalain pa yung atin yun eh. Ah, ah,
Opo. Ah, pwede naman pong may, mayroong paglilinaw doon mula sa pera ng mamamayan, di ba? Ah, na ipatayo sa panahon ni Mayor ganito. Ganun lang naman po yung uh, kailangan. Malinaw lang, walang pag walang pagmi-mislead o walang pagliligaw doon sa magbabasa.
lagyan na natin ng pangalan para magkatapos-tapos na.
Eh, Cong Jay, may tanong po sana ako eh, kung okay lang sa inyo. Tatanungin ko kayo.
Ano?
And yun pong, noon pong kayo nanungkulan sa Cabanatuan sa unang pagkakataon eh, meron po kayong pananaw para sa Cabanatuan. Eh, sa Nueva Ecija po ba eh, meron na kayong nabuong vision kung papaano ang mangyayari sa Nueva Ecija kung sakasakali?
Alam mo, alam mo, yung Vergara, pwedeng, ang Vergara pagka nagtrabaho talaga, Ah, ito, si titiyakin ko sa inyo. Pagka binigyan ng pagkakataon ng Vergara na maglingkod sa lalawigan ng Nueva Ecija, mailalagay natin sa ayos. Pero hindi pwedeng hindi pwedeng panandalian lang. Kasi nga, kailangan kasi pag-aralan mo. Pero yung mabilis, mas madadali pa yung C L E X Phase two pagka ako naging governor eh. Dire-diretso ko na yung yung Vergara Highway, didiretso ko na sa Carranglan eh. <laughs> De matutuwa yung Talavera, matutuwa yung Muñoz, matutuwa yung San Jose, matutuwa yung Carranglan, matutuwa yung buong Isabela, yung Vizcaya, matutuwa yung buong ano.
San Jose.
Isipin mo, doon ka pa lang sa Carranglan, may daan ka na papunta, ang labas mo, Tabuating. Eh siyempre, tutuloy ko na hanggang Gapan yun. Mm. Mm.
At magkikita doon sa Bulacan. Meron na rin pong bypass yung Bulacan eh.
Eh, madali lang lahat yan.
Magdudugtong-dugtong.
Kasi nga, yung, yun ng, kung bibili ka lang ng mga kagamitan na magpapasweldo ka lang ng tao, hindi ka magpapakontrata.
At hindi sasamahan ng korupsyon.
Sandali lang. Eh, yung corruption kasi, kumisan, pagbibintangan, pagbibintangan, yung, yun nga sinasabi ko eh, ah, yung mga flood control na flood control na pinagsasabi ngayon. Dito kasi, yung flood control, although isa sa top ten na nangangailangan ng flood control eh ang Nueva Ecija. Ang problema, eh isang bagay. Um, napunta sa ibang lugar eh. Na, napunta sa ibang lugar, diverted. Eh, pero ang maipapagmalaki lang, doon sa distrito. Distrito. Buhat sa, buhat nung si Ria ay maging kongresista. Yung Bongabong eh, walang problema eh. Yung uh, Gabaldon, manaka-naka na lang yung pagbaharo sa ibang lugar eh. Eh, yung Laur, ganun din eh. Pero na nga lang yung isang galit na galit si Ria noon. Yung, kasi nga eh, sanay sa dating gawi yung Nung kasing magiging congressman si Ria, nanggaling sa mga umali yan. So, iba yung kanilang uri ng paggawa. Hmm. Yung paggawa nila ng gabyon, yung paggawa nila ng mga ano, ng mga flood control, iba eh. So, mahirap hutukin na sa maayos kaagad yung mga kontraktor. Kaya nagkaroon ng Third District Engineering Inspectorate Team.
At yun po ay si Cong Ria ang nagbuo.
Binuo ni Congressman Ria yon. Tapos, pagka may nakitang diferensya yon, sasabihin nun sa saan? Sa Public Works. Ito ang diferensya. Ito ang dapat ayusin. Ngayon, siyempre, nung una, matigas ang ulo at uh, ang tingin nila nung iba, eh kasi hindi mo naman lahat nung tiga Public Works, eh, ikaw ang iboboto. Eh, naintindihan naman namin yun. Eh, siyempre, uh, meron silang loyalty sa Umali siguro. Eh, pagka may loyalty kunyari sila sa Umali, eh, gusto nila yung sa dating style. Eh, ang Syria, kahit kailan, hindi kumuha ng, pub, ng flood control project other than what is allocated to her. Hindi siya naghangad uh, na kumuha pa ng mas marami pa na flood control dahil nga nakita niya nung una pa kung di titino yung mga kontratista, eh hindi hindi ma, matitino yung trabaho eh. Kaya nga kita-kita mo, kaya ako lang sinasabi dahil narito tayo sa Cabanatuan eh. Pero kung titingnan nyo yung sa gawin ng Laur, sa gawin ng Palayan, mga pinagawa ni Ria, buo pa hanggang ngayon yun eh. Sa uh, Bongabong.
Tama. Tama po.
Yung mga pinagawa ron eh, buo pa eh. Kaya nga hindi na sumasampa ron ngayon. Hindi na sumasampa yung tubig. So ang tanong nga, kung nga kay dating Mayor Alan Gamilla, nung uh, ako'y nando nung two Fridays ago, dahil lumalabas na ako sa distrito eh. Nung bang nag-uulan nung Hulyo, nung umuulan ng umuulan ng July, bumaha ba rito sa Bongabong? Hmm.
Ang sagot ng mga local government officials o si Alan, hindi siya mayor ngayon, pero ang sagot ng mga kapitan na naniwala kay Alan na nabigyan ng mga proyekto ni Ria, wala pong baha rito sa amin ngayon. Hmm. Sa Gabaldon, may mga karsada pa rin na may problema. Pero ang tanong, doon sa mga dating binabaha sa Gabaldon, yung dating inaahon ng tubig, may bumabaha pa ba?
Tubig.
Ang sagot ng tiga Gabaldon, wala rin. Yung sa Laur, doon nga nakita ni Ria yung korupsyon na korupsyon talaga. Eh, doon siya nagalit, doon sa pinagbayanan. Doon lang siya talaga nagalit.
Mm.
Ayun. So, yun ho yun eh. Eh, pero yung para kami magkaroon ng one billion sa <laughs> sa ano pa ano? Sa flood control, two billion sa pala, flood control. Nagkasya lang po kami ro sa ano yung binigay sa amin. At yun po ay pinagyaman namin at pinagbuti po namin yung pagbabantay. Hmm.
So ito po sir yung uh, maaaring asahan ng Nueva Ecija, yung ganitong klase ng pananaw do sa mga pagawaing bayan at ganitong klaseng pananaw sa pagpapaunlad.
Ganyan, ganyan rin yung mga eskwela nilang asahan sa sa atin. Eh, isipin mo, laki-laki ng share ng Nueva Ecija sa Pantabangan.
Soft drinks.
Sa, ano tawag doon? Sa Pantabangan, sa sa real property tax nung Casecnan Pantabangan.
Casecnan. Casecnan.
At yung magiging real property tax nung napakalaking solar dyan sa Gapan at Peñaranda. Oh. Eh, forty-four percent nun napupunta sa eskwelahan. Eh, hindi ko ipagagawang covered court yun. Papagawa ko eskwelahan yun. Hmm.
Tama po.
Eh, ba't ba naturuan ko pa yung bata ko?
Oo nga po na.
Oh, eh, kasi nga eh, matanda na siya, eh, marami na siyang pere. Oh.
Eh, hayaan nyo na po, di naman natututo.
O, sa bagay, yun ang kanta ni Sydney. Hindi na natuto.